Woo! Good morning! Ang sarap naman! Alright, let's go mga ka-idol. Good morning, good morning.
Kang laging maaasahan si R M T V, di ka iiwanan, matapat, mapagkalinga sa kapwa.
So maghatid muna tayo sa estudyante mga ka-idol.
Isang kaibigang lagi mong kasama, R M T V, isigaw ang pangalan. Masbateñong vlogger, tunay na kaibigan. Sa kabutihan niya, mapapahanga ka. Ang bawat tulong galing sa puso't saya.
Alright. Parang ayaw bumalik yung ano ko mga ka-idol. Ayan, good morning, good morning. Parang ayaw bumalik yung clutch ko ah. So mega mega shoutout po sa lahat mga ka-idol. Good morning. Yan, so nandito na tayo sa daanan na naman nating lubak-lubak. Alright, so mapagpalang araw sa lahat. Good morning. Ayun o, C B R mga ka-idol. Good morning. Mega mega shoutout doon sa naka C B R mga ka-idol. So nandito na naman tayo sa lubak-lubak. Sa lubak-lubak na daanan. Ah. Ayun oh. So nandito na nga. Para tayong nasa ano nito mga ka-idol. <clears throat> Sa karera ng motocross. Alright. Ay nako, Rodi. Sakit ng bitlog ko. Mm. Ganda ng project mo to, ya.
Let's go, let's go, let's go. Let's go. Let's go, let's go. Kahit malubak, let's go. Alright. Nakatakas din tayo sa lubak. Ang problema na naman natin ito, pag pauwi, lubak na naman. Nako, Rode. Good morning! Good morning, good morning, good morning, morning, good morning. So malamig na naman ang umaga natin mga ka-idol. So ayan, mega mega shout out sa mga nahagip ng ating kamera dito sa Barangay Pandan, Angeles, Pampanga. Hay, nako, Rodi. Konting traffic lang naman mga Rodi. So ano na tayo? Let's go na tayo. Hmm? Hmm? Okay. Alright. Oy. Oy. So, good morning. Naalanganin ako palagi dito sa kotse na to. Panay ano? Oh, ayan, yan, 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 yan. Oh, tingnan mo. Overtake, babalik. Mm-mm-mm. So, nandito na tayo. Malapit na tayo sa F G. Dito sa City Center, sa F G High School, mga ka-idol. Sa mga nakakilala sa atin dyan, ng mga estudyante, mega mega shout out sa inyong lahat. Hmm. Diyan ka pala pupunta eh. So, lulusot tayo dito mga ka-idol.
Alright, so good morning. <clears throat> So, ayan na. So, papasok na si Bunso. Ah. Ayan na, bye-bye na. Oy, dito, bye-bye. <laughs> Bye-bye na daw siya mga ka-idol. So, lagay natin dito yung helmet mga ka-idol. Alright. So, shout out po sa lahat. And good morning. Good morning. Okay, let's go na tayo mga ka-idolo natin. So, adjust natin ng konti ito. Kasi medyo pumapakat kanina yung ating clutch. Palagay ko yung, bago yung clutch lining ko dito mga ka-idol eh. Palagay ko, kaya pumapakat to kasi, ano mga ka-idol? Ah, walang alam kung mahina yung spring or yung bearing doon sa clutch, ah, clutch hub. Let's go! Sa timpla lang pala ng clutch natin mga ka-idol. Alright! Good morning, good morning mga kalodi natin. Okay na okay tayo dyan. Ang ganda ng bahay mo tayo ah. <laughs> Ayan. May music pa mga ka-idol. Good morning. Ayaw niya tumawid, nahiya pa siya eh. Woo! Good morning! Ang sarap naman. Alright. Good morning, good morning, good morning.
Hmm? Good morning. So nasa lubak-lubak na naman tayo. Dadaan na naman tayo sa lubak-lubak. Yun lang.
Isang kaibigang lagi mong kasama, R M T V, isigaw ang pangalan.